Hi guys, good morning. Bali, ang niluto ni Asis ay gundruk at saka yung bagmas. Hindi ko na naipakita sa inyo guys kung paano niya niluto kasi nga katatapos ko lang maglinis dito sa bahay. Tapos, ayan o, pinakuluan lang niya. Imbis na patatas, yung bagmas yung hinalo niya, parang ginisa lang yata niya. Pero ganito ang luto, maraming sabaw kasi nga. May sabaw talaga siya. Masarap ba humigop ng maasim-asim na sabaw kapag ganitong maano, malamig ang panahon ba? So, did you, how did you cook this one? Only fry fry, yes? Fry lang daw. Fry lang yung ginawa niya. Tapos nilagyan niya ng kamatis, bawang, sibuyas. So, yan yung magiging ulam natin ngayon. No, not yet. Tayo, guys. Ayan, o. Luto na. Ayun yung may soup. Masarap, masarap ang soup sa malamig na panahon. Kaya, yan. Soup-soup tayo ngayon. Kain, kain! Ayun, gumawa ako ng dough ng para sa pizza at na-mix ko na. Bali, simple lang yung ginawa ko. Flour, yeast, water, salt, and oil lang yung nilagay ko dyan. Ngayon, tatakpan ko na siya. Wait natin hanggang magdoble yung size niya. Saka tayo gagawa ng ating pizza at para may merienda yung estudyante natin mamaya pagdating. So, habang inaantay natin yung ating dough guys, i-prepare natin yung ating uh, pineapple para makagawa tayo ng Hawaiian pizza nung isa. Ayan, nilabas ko na rin yung ating cheese. Siguro tatlo okay na. Kasi pwedeng margarita lang naman ang gawin ko para sa kanya. Kasi cheese lang naman ang gusto ng bata. Pero magdagdag na tayo nito. Pero yun nga, nabasa ko. Itra-transfer ko siya dito guys kasi ilalagay ko sa ref. Para every time, pwede akong gumawa. Tapos, para hindi rin masira yung ating pineapple. Ganyan. At nabasa ko, di ko alam, alam kung totoo, no. Nabasa ko kasi dun lalo kapag nasa third trimester ka na eh, bawal kumain ng pineapple. Kasi parang nakakaano siya, parang ma ma mas madali yung construction daw.
Kaya yan. Konti lang yung dough ko. Siguro, balak ko sana gumawa ng dalawa. Pero two cups lang yung ginawa ko kasi. At gagamit ako ng ketchup. Instead, nagagamit ako ng pizza sauce. Ketchup yung gagamitin ko para mata- kasi mahilig si Asher sa ketchup. Nakaka, ano na to? thirty minutes siguro to. So, pwede ko ng ganun. Kasi lulutuin muna natin yung dough. Lulutuin muna natin yung pizza dough. Tapos kapag naluto na natin siya, saka natin lalagyan ng ketchup at ilalagay na natin itong cheese at saka itong ating ano, saka natin lulutuin. Susundan ko yung nandito. Kasi nakalagay dito, pwede kang magluto ng pizza dough dito eh, sa ano, sa auto, auto cook. Sa ano yata siya, nasa continental. Ay, hindi. Nasa dessert. Ay, wala din. Nasaan kaya yun? Basta meron dito eh, kung lulutuin muna yung pizza dough bago gumawa ng pizza, bago magluto. Okay, meron dito, ayan o, auto cook. Nakalagay dito kung ano yung pwede mong lulutuin sa auto cook. Pero may, ano nga, kagaya sabi ko, may equivalent na grams. Halimbawa, kapag nag, halimbawa sa air fry, nagluto ka ng chicken lollipop, kailangan five hundred grams lang yung pwede mong iluto. twenty-two minutes, two hundred degrees Celsius, ganon. Meron din dito continental, kagaya ng Spanish rice, tofu, Spanish baked chicken, pero three hundred grams lang siya, ganon, lulutuin. Pwede din seafood paella, ganyan. Apple cake. Yung sa apple cake, oh, sa auto cook, ipipindot mo na lang siya. Kaya, yan. So, balikan ko ulit kayo later, guys. So, ito na yung ating pizza dough, guys. Ayan. Okay na. Pwede na natin ito i-form. Tapos, lulutuin natin siya ng ten minutes. ten minutes daw. Yan, i-flat natin siya dito. <laughs> Ay, yung rolling pin ko pala. May rolling pin pala ako. Saglit.
So, ito na guys yung ating pizza dough. Ayan, tinusok-tusok natin ng tinidor. Tapos, lulutuin na natin. Ayan. So, lalagay natin siya sa ating microwave. At gagamitin natin to. Tanggalin natin yung para sa microwave. Kasi gagamit tayo ng convection. Ayan. At ito ay Indian. At number one hundred seven. Ayan. So, luto na yung ating dough, guys. Ang init na hawakan ko. Lagyan na natin siya ng <laughs> ketchup. Para malagyan na rin natin ng cheese para maluto na natin. Ang init. Aksidente kong nahawakan ito, oh. Ang init. Ayan, luto na yung ating dough. So, kagaya ng sabi ko, instead na tomato, uh, pizza sauce, ketchup ang ilalagay ko kasi nga yung anak ko ay si ketchup. Ma-ketchup yung batang yun. Tamang-tama, mag-alas tres na. Alas tres y media ang dating. Maluluto ko na to kasi ano, lulutuin lang natin yung cheese. Bubudburan natin ng maraming cheese. Ang sakit talaga ng kamay ko. Gusto niya ng maraming cheese. Mm. Ito yung pinagkakaabalahan natin ngayon dito. Mag-bake, bake, bake. Habang hindi pa tayo nanganganak. Kasi oras na nanganak tayo guys, wala na. Hindi na tayo makakapag-bake. Busy na tayo mag-alaga ng bata. Kaya habang hindi pa lumalabas si Tonton, ito ang gagawin natin. Magluto tayo ng magluto.
Ang mahal nga lang ng cheese. First time kong bumili ng pizza cheese. Mahal. Nasa ano to? Nasa six, seven. Ang price niya. Mozzarella.
해봤어요.
O, diba? Punong-puno ng cheese. Hindi tinipid sa cheese.
원래 제가 헤어지자고 하면 발작하는 사람이거든요.
Lagay natin.
지금 찾을 수도 있다고
Ah, chicken. Italian pizza. Continental.
게 뭐 아무 생각 없이 어딘가
Ano? Continental number
현실적으로 불가능하더라고요.
three.
어디론가 휙 떠난다는 거 경제력이 뒷받침되어야 할 수 있는 거거든요.
Ayan.
지금은 도망갈 수 있잖아요. 내가
Tuwang-tuwa na naman ang aking anak pagdating.
다 알아버린
Kasi naluto natin yung kanyang request.
도망쳐도 피할 수 없다는 거. 그러니까
Kung hindi spaghetti, burger.
오래 끓던
Ganyan ang request ng isa. Spaghetti, burger. Sabi ko, gagawa tayo ng pizza sa bahay.
맞춰주신 거죠.
Meron na tayong oven.
상처가 고양이
Hindi na natin kailangan bumili sa, ano, sa cafe. Medyo, ano kasi, pamahal na pamahal na din kasi ang mga paninda sa mga cafe, guys. Siyempre, nagmamahal na din kasi ang mga, alam nyo yon, bilihin. Kahit mga dairy products, pamahal na rin ng pamahal. Hindi kagaya dati na medyo mura-mura pa, ngayon nagmamahal na rin sila. Dahil na rin siguro sa pamahal na pamahal din ang ah, gas, petrol.
확실히 피한다고 되는 건
Dati mura lang ang petrol, ngayon halos nasa two hundred na ang petrol.
어차피 내가 내 운명을 누군가에게 넘기지 않는다면.
Ayan. So, Continental one, two, three. Number three. Ayan. So, ibalik natin to para maluto na natin. Mm. Charan! So, eto na guys yung ating Hawaiian pizza. Tinusta ko ng konti yung cheese.
This one,
Anak, it's hot! Ah, anak, it's hot. Kadarating lang ni Asher. Kadarating lang niya.
this one pizza. It's not pizza.
This is Hawaiian pizza. Cheese pizza.
Cheese ball, cheese ball.
Pizza! Ito na yung ating pizza, guys.
Cheese ball, cheese cheese
Ano? Mainit pa. It's hot, anak ko, ha? We will, ano, cool down. Bago natin hihiwain, okay?
down,
Yes. Tinusta ko ng konti yung ating cheese para masarap siya ba?
down.
Para kapag ginanon mo, alam nyo yon, maganda siyang tignan. Pasado ba ang ating pizza? <laughs> Ito na, guys, malamig-lamig na ng konti. At syempre, tayo ay ano na, ah, titignan na natin kung masarap. Sabi sa akin nung isa, ikaw nagluto tapos ikaw lang din ang nagsasabi na masarap yung niluto mo. Itong gusto ko sa mozzarella, oh, yung talagang umaano siya, ayan, oh. Uy. Ah, tikman na natin. Unang subo. Mmm. Wow. Sarap. Do you want to try?
You try.
You want to try?
You try.
Mmm. Mmm. Ang sarap ng cheese, oh. Tingnan nyo.
I want my juice.
Okay. Mm. Mm, hindi. <laughs> Hulog pa. <laughs> Mm.
Look, mommy.
Mm.